Sa unang tingin aakalaing nangangailangan, pero pag nalaman mo ang totoo, mapapailing ka sa gulat. Kilalanin ng mga pulubi na sobrang galing manglinlang, pero sa bandang huli, nabuking din ang kanilang kalokohan.
Kakuhle ke ngoku, hamba kakuhle.
Nahuli sa kalye ang lalaking to. Nung una, kunwari ay wala siyang magawa, pero nang tumayo siya, lumabas ang katotohanan. Maayos naman pala ang mga paa niya.
Nasa isang paa mo? Ha? Asa isang paa mo? Nasa isang paa mo? Asa isang paa mo? Pakita mo. Tayo ka nga.
Sa Lagos, isang babae ang namamalimos habang may dalang bata. Pero nang sabihin ng mga tao na ipakita ang bata, lumabas na laruan lang pala ito.
Mo see the face. Oh my God. This guy is not carrying a baby. This guy is not carrying a baby. You see these people? You are begging as though you are carrying a baby, but it's not a baby. Mo see the face. <laughs> See Lagos. <laughs> See Lagos. This hustle is real. Are you kidding me? Are you kidding me? This hustle is
Isang babae ang namamalimos habang palihim na nagse-cellphone gamit ang bagong iPhone. At sa video, lumabas ang buong katotohanan.
Look at that, begging for money, but she's secretly on new iPhone. <laughs>
Sa China, isang naglalakad ang aksidenteng naapakan ng pantalon ng isang pulubi. At doon nakita ng lahat ang dalawang paa niyang nakatago. Agad nilang napagtanto ang totoo. Isang dating kaklase ang agad nakilala ang lalaking nagpapanggap na pulubi. Nang harapin siya, inalis nito ang props at lumabas na maayos ang kanyang mga binti.
Isa pang insidente sa London, isang lalaking kunwaring amputee ang biglang tumakbo ng mapansing may kamera. Doon nakita kung maayos pala talaga ang kanyang mga paa.
To show you, man, this brother's lying. Yo, G, I want my money back, blood. Where's my money? Where's my money? Undo this, blood. Undo this. Undo this. Undo this. I didn't do anything. Shouldn't disrespect you like this. Bro, bro, bro. Come, come, come. What's this, blood? What's this? Look at his legs. What's this? Where's my money?
Nah, that's just peak.
It's a miracle, innit?
Home, bro.
What do you mean? Where's my money?
Isang babae ang kumikita ng malaki habang gumagamit ng saklay. Pero makalipas ang ilang oras, nakita siyang normal na naglalakad papunta sa van at ikinagulat ng mga nakakita.
We've been watching you the last few days, and you don't really need those crutches, do you? We saw you this morning walking perfectly fine.
She's walking, no crutches, nothing. She's talking on her cell phone, got her Uggs on.
Isang lalaking sobrang galing umarte, gumagapang at umiiyak pa. Pero nang makuhanan siya ng truck driver sa video, lumabas ang totoo, hindi pala siya totoong hirap.
Hamba kakuhle ke ngoku, hamba kakuhle. Ubukade uyephi na? Oh. Stop.
Akala ng mga tao pulubi lang ang lalaking to. Pero maya-maya umalis siyang sakay ng mamahaling sports car. Nagulat ang lahat sa eksenang yon. Nakuhanan ng kamera ang isang grupo na naghahanda ng kanilang disguise. May pekeng benda at pekeng sugat. Nang matuklasan, agad silang nagsitago pero huli na dahil nai-record na lahat.
Sinubukan ng isang babae kung totoo bang bulag ang lalaki, pero nang mabilis itong umiwas sa galaw niya, halatang nakakakita pala ito. Sa South Africa, isang lalaki ang nagpapanggap na may kapansanan. Ngunit nang mahuli ng mga pulis, hindi na niya maipagpatuloy ang drama.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Le monde part en couille.
क्या हुआ भाई? ये क्या है? हाथ निकाल।
Sinubukan ng ilang lalaki na subukan ng isang pulubi. Iniabot nila ang pera mula sa kotse. Nang habulin niya ito at itapon ng saklay, doon tuluyang nabunyag ang totoo. Nahuli ng undercover police ang isang lalaking kunwaring putol ang paa. Nakatago lang pala ito sa ilalim ng kanyang pantalon. Nang mabunyag, tuluyan nang natigil ang kanyang pagpapanggap.
Wah, jangan-jangan sakitnya ajab.
Ya cepat. Video itu. Kamu udah berapa kali di situ? Lihat mukanya ini. Lihat. Kamu asli mana?
Buka pecinya tuh, peci buka, buka pecinya.
Hah? Jawa. Jawa mana?
Isang lalaki ang nagpapanggap na paralisado. Pero nang may tumakbo at kunin ang lalagyan ng donasyon, tumakbo rin siya at doon siya nabuking. Sa Bangalore, nahuli ng mga pulis ang isang lalaking nagpapanggap na may kapansanan para humingi ng pera. Sa kabila ng babala, ipinagpatuloy niya pa rin hanggang sa tuluyang mabisto.
क्या नाम तेरा?
Birju.
पूरा नाम बोल।
हाँ पूरा ही है।
पूरा नाम क्या?
पूरा।
कहाँ का है तू?
मैं राजस्थान।
हाँ, राजस्थान का। ये टोपी क्यों? मुसलमानों का नाम खराब कर रहा है तू। पकड़ टोपी का।
हाथ काट,
ठीक है भाई,
हाथ काट रहे गंडू, ये हाथ है भी अंदर। शर्ट हो जी, शर्ट हो जी, मारना करे, मारना करे, मारना करे।
पेट के लिए मांग रहा हूँ भाई।
पेट के लिए मांग टोपी।
लॉकडाउन लगा भैया इसलिए।
तेरे को 500,000 चाहिए, मैं देता हूँ। किसी मुसलमान को बदनाम मत कर, किसी हिंदू को बदनाम मत कर।
ठीक है मेरे भाई। भैया अरे नहीं भाई,
टोपी डाले, निकाले टोपी गंडू की। क्या है नाम तेरा? तेरा आईडी कार्ड किधर है?
पैर तो मेरा भाई।
Isang lalaki ang kunwaring pilay, pero nang lapitan, bigla itong tumakbo. Doon nawala ang duda ng lahat. Isang lalaking kunwaring may kapansanan ang nahuli sa kamera. Ilang segundo lang matapos, tumakbo itong parang walang problema. Inaresto ng mga pulis ang lalaking ito matapos mapatunayan na nagpapanggap siyang may kapansanan. Pagkatapos siyang kausapin, natigil na agad ang kanyang palabas. Sa highway, nahuli ng pulis ang isang lalaking kunwaring putol ang paa. Gumagapang siya sa kalsada habang namamalimos, pero lumabas na palabas lang pala ang lahat.
तो यासीन नाल थी, यासीन नाल थी, नाल थी। उठ उठ बाबा। ध्यान कर यासीन।
Sa Mombasa, isang lalaki sa wheelchair ang napansing nagpapanggap lang. Nang mapansin niyang may kamera, hindi na niya naituloy ang acting.
Danganya hujuangi yeye ni mzima kivipi? Simama watu waone wewe. Aya.
Nahuli ng motorway police ang isang lalaking nagpapanggap na may kapansanan. Tumayo ito agad ng harapin ng mga otoridad.
भज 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 भजा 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 भज भज डोड़ पा दिसूं डोड़ पा थोड़ो डोड़ पाए डोड़ पाए डोड़ डोड़ भज डोड़।
Sa London, isang babae ang namamalimos na parang hirap na hirap. Pero nang pumasok siya sa subway, normal siyang naglakad. Halos hindi ka panipaniwala ang pagbabago. Salamat ulit sa inyong panonood. Kung na-enjoy mo ang videong to, baka naman pwedeng makahingi ng isang like at subscribe. Kita-kits tayo ulit sa next video.